Ay, bito. May inahabol tayong oras, ma'am. May inahabol na oras. Okay. Up, yeah. Ay, salamin niyo, ma'am. Ha? Di ba? Ang sweat. Dito rin yung dinarap ko eh.
Ay.
<laughs> Sabi ko, baka kakilala mo yung pasahero ko. Sabi ko. <laughs>
<chuckles> Kaya po pala mabilis lang.
Doon sa kanto yung drop. Sabi ko, saan ko to pipick upin? Yung pala, doon din mismo.
<chuckles>
Sakto kayo ng pinipin nung pauwi eh. <laughs> Ikaw papasok pa lang, siya pauwi.
Opo. <chuckles>
<laughs> Swerte palagi yung mga rider na ano. <laughs> Pag-book niya pauwi, ikaw naman yung pasahero.
Totoo.
Up, yeah.
Sorry na kuya, nonchalant talaga ako.
<laughs> Oh, bahala ka, naka-vlog tayo eh.
Hindi ako nakikipag-ano. <laughs> Hindi po 'to scripted.
Eh, kailangan mabait tayo. <laughs>
<laughs>
Ihahatid ko na rin ba kayo pa uwi? <laughs>
<laughs> 8:00 pa out ko.
Alas 8 ng umaga. Sige po, una na po kayo.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Oh, sumasama sa atin yung stoplight oh. May booking na nga ako eh. Diyan din.
Sa Sykes?
Oh, ayan oh. Ang sabi niya, ihi ka kuya sa bote. Sabi ko, may pasahero. Sabi ko, magpaalam ka muna, tumabay muna kayo ng gas station, sabi niya. Bahala.
Oo nga, pwede naman eh. Sana sinabi mo.
Wala, sabi ko, nahihiya naman ako.
Ay.
Wala na, pababa ka na rin eh. Ano gagawa ko?
<laughs> Sorry.
Hindi ko na lang i-open.
Ayun o, may Jollibee dyan.
<laughs> May booking na tayo kasunod.
<laughs>
<laughs> Actually po, ano, nonchalant po siya.
<laughs> <laughs>
Obvious ba? <laughs> Nireject agad eh, no? Hahatid umuwi, 8 a.m.
<chuckles> <laughs> Sige.
Sige, ingat ka na.
<chuckles>
Rejected eh.
Nung ano, pagdating mo kanina, ay pagkakita ko sa'yo kanina, tapos nakita ko, ay shit, may ano, may mic yung helmet.
Ah, may intercom. <laughs>
<laughs> Hindi ko parang vlogger to ah. <laughs>
Na, dito na po ako sa may Lawson.
<laughs> Apo, andyan lang sa baba.
Lawson ba? Malapit sa inyo?
Like, as in lang sa pag-drop off mo.
Ah, oo. Oh, Lawson daw siya eh. Excited? Tignan mo, may pasahero pa ako in the drop. Sabi ko, <laughs> inaaway.
<laughs>
Di mabait tayo pag ano.
Ayan, Lawson.
Ah, okay. Diyan na rin kita the drop, no?
Yes po.
Okay. Thank you po ma'am sa time, ha.
Of course po.
Oh, okay lang.
Thank you po sa pagdaldal.
Eh, oh, ngayon mo na-discover na hindi ka pala nonchalant. <laughs>
<laughs>
Di ba?
Nonchalant, depende sa kausap.
Depende sa kausap. Apya. Shish.
Oh my God.
Oh, wag ka ay,
Yes.
palda pa pala tong.
<laughs>
Paano ba to? Wait lang. Hindi na ako marunong rito eh. Ah, 63 po. Hindi pa ginawa 69 eh.
Ito po.
Joke.
Yan na, keep na change na kuya.
Ah, keep the page. Uy, grabe. Oh, panaging pasahero nyo to ah.
Yes po. <laughs> Wala, baka malugi naman ako dyan.
Pag
<laughs>
nagbigay ng sukli, sabi nyo keep the change.
Ito po.
Di ba yung salamin mo? Up, yeah. Ay, oh, souvenir.
Thank you po.
<laughs> Thank you po, ma'am. Sa susunod. Ay, ah.
Ay, na-follow ko na siya.
Ay, gano'n. <laughs> Thank you po.